Sator Arepo Tenet Operotas Pistilara Manarim, Jesus dan ng Diyos.
Ah.
Puh! Inuulit ko, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa espiritual ng Diyos.
Ah.
Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno.
Ah.
Pactum picabit picatum. Pasok! Puh!
Ah.
Puh! Ito po mula ulo po, mula ulo.
Ah.
Dalawang kamay po, dalawang kamay po. Yan, pababa po, pababa. Yan. Sige po, pababa po sa katawan niya. Yan. Lahat po yan, lahat.
Ah.
Sige po, pababa, lahat.
Aw.
Ano siguro ito nararamdaman mo na?
Ah.
Hmm.
Lagyan T V eh.
Doon nakatira dati sila kayo.
Sige, lahat yan, lahat.
Patanggal mo ang ilo to.
Ah. Ang sakit po,
Pati ito.
Sa likod, sa
ayoko na po.
Hindi po, tiis lang, tiis lang po.
likod, sa likod.
Malapit na po, malapit na po ate. Malapit na po.
Doon nakatira dati.
Sige, uh, sundin nyo lang siya sabi namin, yung dalawang kamay mo, yan, ganyan. Sige po, malapit na po, malapit na. Huwag po kayong mag-alala, hindi po natin papatagalin. Ang mahalaga, gumaling ka na, magka, uh, bumalik ka na sa trabaho. Trabaho pala ako kayo eh.
Doon sila dati nakatira.
Tiis lang po ate. Uh, o sige, tiis lang, tiis lang.
Ah.
Huwag hindi namin nanin. Basta, tanggalin, tanggalin mo lahat. Yan, pati mata, yan. Sige, sige lang po.
Ah.
Sige, lahat, lahat.
Ganyan po talaga.
Sa likod pa.
Kasi, nalagyan kayo eh. Ano yan?
Diyan nakatira dati sila kayo.
Kasi,
Sila kayo ba?
ah, dyan.
Hmm.
Pwede na.
Yan, sa likod, pababa yan, lahat yan ah. Masakit po to?
Masakit po, ayoko na po.
Sige po, bayaan nyo lang po. Basta ganyan-ganyan nyo po, ipuhin nyo lang po yung likod nyo.
Anak siguro niya yun ah. Anak ko.
Hmm.
Sige, lahat, lahat yan.
Aw.
O, kunti na lang po, kunti na lang. Para po malaman ninyo yung kagalingan mamaya. Para hindi tayo tubig.
Si ate.
Ano?
Si ate.
Ah.
May tubig eh.
Sige, pababa, pababa. Yan, sa likod po yun, sa likod yung mga masasakit po sa inyo, yan po, yung ano niyo po.
Sige, hindi na natin kakausapin yan. Para gumaling ka lang. Kunti na lang po, kunti na lang.
Puh!
Ah.
Yung likod po, sa likod. Yan, sige, lahat yan.
Wait, shut down mo na.
Panginoon Hesus, humingi po ng basbasan na papatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Puh! Tignan niyo po, masakit pa rin po ito.
Huwag mo na po mumulat. Tapos na po tayo, pero huwag mo na mumulat.
Pikit po. Tignan niyo, masakit pa po ito.
Ayan. O, hindi na. O, huwag mo na mumulat po.
Wala na pong sakit.
Wala na. O sige, mulat ngayon.
Wala na.
Ngayon, pakiramdaman mo ngayon yung ulo mo, yung mata mo.
Tubig pa. Tubig. Isang ano, tubig.
Sige, pakiramdaman niyo po.
Yung sa tubig.
Pwede po tayong magpautos. Diyan lang muna kayo. O magkano lang na isang tubig. Tubig lang po isang baso.
Kahit po malamig.
Oo, oh, okay lang po.
Nak, sa ate kailan na.
Tubig. Lagyan ng konting asin.